Ito ang aming travel sa Bicol. Siyempre kasama ka ka-friendship. Magtutour tayo sa southern part ng Luzon. At umalis kami ng Marikina ng 10:30 PM. Dumating naman kami dito sa Ragay Town proper ng 7 AM at medyo niligaw lang kami naman ni Waze sa mga ganitong oras. O diba mga ka-friendship, ang galing ni Waze no? Pero ibahin mo ang mayor nila dito mga ka-friendship, nagpahanda pa ng breakfast sa tabi ng dagat. Pero magugulat ka na lang talaga mga ka-friendship dahil may maririnig kang kakaibang tawa sa ganitong oras. Punta na tayo sa ating first destination mga ka-friendship. Ito ang Puroisland na malapit lang dito sa Ragay Town proper. At about 30 minutes lang mga ka-friendship paglakbayin ang gamit ng bangka papunta dito sa Puroisland. Ang next natin na pupuntahan mga ka-friendship ay ang Daraga, Albay. From Ragay Town proper to Legazpi or Daraga, Albay ay magbabiyahe tayo mga ka-friendship ng about 3 oras lang naman. Pero worth it naman mga ka-friendship dahil personal mo na makikita dito ang Mayon Volcano. So ito ang ating mga activity mga ka-friendship pag binisita nyo rin ang Legazpi City. At nangunguna sa ating tour ang Cagsawa Ruins kung saan located ito sa Barangay Busay, Cagsawa in the municipality of Daraga, Albay. At syempre dito ka rin makakabili ng mga pasalubong. So punta tayo sa exciting part at hindi kompleto ang experience kapag hindi nyo nasubukan ang Cagsawa ATV Adventure. O diba ang saya mga ka-friendship ma-experience ang ATV dito sa Cagsawa, Daraga, Albay. Siyempre, next nating puntahan mga ka-friendship ang Nuestra Señora de Salvacion. Dito naman yan sa Legazpi City. Makikita nyo naman dito mga ka-friendship ang giant statue ng Nuestra Señora de Salvacion at another view ng Mayon Volcano.
And puntahan naman natin ang ating next destination. Siyempre dito lang yan sa Farm Plate, Daraga Albay mga ka-friendship. And few minutes away lang yan mga ka-friendship kapag galing ka ng city. Perfect na perfect ang lugar na ito sa iyo mga ka-friendship kapag lumaki ka sa farm.
Honor, lumaki po ako sa farm. Lumaki po ako sa farm, Your Honor. Your Honor, sa farm po ako lumaki.
Ito yung farm mga ka-friendship na pwede kang bumili ng lutong Bicol at kapag na-feel mo naman ang init ng panahon, pwede kang bumili ng palamig mga ka-friendship. And ito naman ang ating last na pinuntahan mga ka-friendship. Ito ang Huyop-Huyupan Cave. Alam mo ba kung ano ang Huyop-Huyupan mga ka-friendship? Ibig sabihin nito, pagpasok mo pa lang sa kuwebang ito, mapipil mo na agad ang lamig ng ihip ng hangin. Sobrang gandang experience ito mga ka-friendship dahil dito makikita mo ang iba't ibang klaseng formation ng mga bato dito sa cave na ito. Isa na dito mga ka-friendship ang sukatan ng sexy yon.
Yan. Yan. Para safe. Yan, mga to, ganda yan doon. Diyan ka na muna ma'am sa gilid. Yan. Ayan sir, wag ka muna sir susunod kasi hindi makikita sa video. Sige sir, game na sir, labas na. Apa, tagilid lang. Ayoko. Ito na po sir yung ano, camera.
Yan na, labas na.
Apa, and then, so, kalahati pa lang. Tara po, diretso na tayo baka kasi umulan. Ayun, si Black Nazarene yung nasa taas. Pero nga lang. Kasi ano, dito sa Pilipinas. Nature po yan, hindi yan man-made. Pag sobrang, ayan po mga bata pa yan, kaya ganyan pa lang. Pag bumuo na yan, lalaki pa yan lalaki.
And yun, that is the last activity natin dito sa Daraga, Albay mga ka-friendship, at marami pa sanang magagandang lugar na pwedeng puntahan. So yun lang, hanggang dito na lang muna at tayo ay uwi na.